Ayan, so isang magandang buhay sa inyong lahat. So, kung naghahanap ka o kung hindi mo alam kung paano ka mag-file ng annulment, ito ang video para sa'yo. So, ako, nung nag-file ako ng annulment, una, naghanap muna ako ng legit na lawyer. So, yung lawyer ko is in-refer sa akin ng aking kaibigan kasi yun din yung lawyer niya nung nag-file siya ng annulment. So, binigay niya sa akin lahat ng info, then kinontak ko yung lawyer, then tinanong ko kung ano yung mga requirements na dadalhin ko pag nag-file na ako ng annulment. So, yung mga requirements na sinabi niya, kailangan pag may anak kayo ng husband mo, kailangan dalhin mo yung mga PSA birth certificate nila, then yung PSA marriage contract ninyo, then isang valid ID. And of course, kailangan mong i-ready yung sarili mo kasi pag pupunta ka doon at mag-file ka, ang daming tanong. Abutin ka ng 2 hours or more kasi ang dami nilang itatanong sa'yo. So, ang mga tanong lang naman is about kung paano kayo nagkakilala ng husband mo hanggang kung ano yung dahilan bakit kayo nawala na, ganon. Then, itatanong din nila yung family background ninyong dalawa. So, yun lang naman. Kailangan lang naman, pag tinanong ka, dapat maayos yung sagot mo. Ganon. So, ayan. So, after kong nag-file, inantay ko na yung tawag nila para sa pre-trial hearing. So, yung pre-trial hearing, tumawag na sila May na. So, nag-file ako ng March, May, tumawag na sila ng pre-trial. Pero, hindi ako nag-attend kasi nga pandemic na noon. So, ang nangyari, yung lawyer ko na yung nag-attend para sa akin. Then, yung pangalawa, September 28, yung second na hearing. So, ang second na hearing is kailangan yung witness. So, yung witness ko, siya yung nag-attend ng hearing. Pero through Zoom. Kasi, hindi nga makabiyahe na pupunta ng La Union kasi sa La Union nga ako nag-file. So, Then, yung pangatlong hearing, yun na yung final, kailangan na nandun na ako. Kailangan na ako. So, that was November. So, dahil hindi pa rin ako makabiyahe, through Zoom pa rin yung hearing namin. Then, after nung final hearing, inantay na namin yung decision ng judge. So, January ng 2021, lumabas na yung decision. Pero, na-motion for reconsideration. Kaya, kailangan na naman namin mag-file ng appeal. So, nag-appeal kami. Then, May, lumabas yung result. Then, finally, na-approve. So, pinapunta na naman nila ako doon sa La Union. Yun na yung time na bumiyahe na ako. Pumunta na ako ng La Union para kunin ko na yung mga papers kasi ako na yung magpa-file doon sa LCR doon sa La Union. So, kinuha ko yung papel doon sa lawyer. Dinala ko sa LCR ng La Union. Doon ako nagpa-sign. Doon ko final. Then, after 3 days, pinadala nila sa akin kasi hindi ko makakuha kaagad. So, umuwi ako dito, pinadala nila sa akin yung mga papers. Then, dinala ko naman ngayon sa San Juan City Hall kasi doon kami ikinasal. So, dinala ko yung papel doon. Doon ko naman ulit final yung mga papers na yun. Tapos, sinign na nila. Hindi ko pa rin din nakuha kaagad. Kaya kinailangan kong bumalik after 1 week. Then, after 1 week, binalikan ko doon. Kinuha ko na naman. So, dinala ko na doon sa Makati, sa Office of the Solicitor General. So, doon naman sa Makati, hindi naman ganun karami yung tao. Parang tatlo lang ata kami nung pumunta ako doon. So, hindi ganun karami ang pila. Hindi gaya doon sa LCR ng La Union at saka sa City Hall. Marami talagang tao, kaya mahaba-haba yung pila. Then, nung after nung sa Makati, binigyan lang nila ako ng may binigay silang papel sa akin. Pero dala-dala mo pa rin yung mga papers. Yun na yung dadalhin mong i-endorse mo doon sa PSA. Yung papel na yun from Makati. So, after nun, kinuha ko yung papers kinabukasan, pumunta na ako ng PSA para i-endorse yung mga papel na yun. Pag mga ganun kasi sa PSA, hindi mo na kailangan magpa-appointment. So, diretso ka na lang doon sa office nila doon sa taas. Then, after that, after 1 month, Pwede na ako makakuha nung advisory on marriage. Yun kasi yung kinukuha ng mga, kumbaga, CENOMAR. So, ganon, katagal sa akin. 14 months. 14 months, okay na, tapos na. Pero yung nag-refer sa akin, 8 months lang daw sa kanila. 8 months lang kasi wala naman siyang naging problema sa akin kasi na-MR pa. Kaya yun yung nagpatagal. Kung may tanong, mag-comment lang kayo dyan sa baba at sasagutin natin hanggat kaya natin.